Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Joshua. Ang tanong niya ay, nabawasan ba yung L na nararamdaman mo nitong nagkaedad ka na kesa noong bata ka pa o mas ma-L ka pa ngayon? So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka ba malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Nabawasan nga ba yung L na nararamdaman ko? Ang sagot ko ay hindi nabawasan, bagkus nadagdagan at mas ma-L pa ako ngayon. Nung kabataan ko, wala naman akong ganitong nararamdaman. So sana sagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.